Gusto ko lang ipakita. Ngayon po ka-English ay magsasagip po tayo. Ayun, kukuha tayo ng kwan. Kukuha po tayo mga ka-English ng pagkain ng mga alaga namin. Ganito talaga yung kwan namin dito ka-English, yung lugar namin. Kaya gusto ko lang ipakita. What? Kasalukuyang ginagawa itong daanan. Ginagawa nilang sinisiminto nila kumbaga. Tapos ayos na rin ito pag matapos na kasi mahirap talaga dito sa amin mga ka-English yung daan. Ayan. Hop, ya. Atin na, atin na. Ayun, natabunan yung daanan. Hop! Narating na rin kami ka-English dito sa destination natin. Lalakad na lang tayo. Doon po tayo kukuha ka-English ng kwan. Naharbisan kasi yun. Naharbisan na. Ang tawag doon sa Ilocano, magsasagibo. Kumbaga yung palay na naharbisan na, sumibol ulit yung dahon at namunga. Yun yung kukunin natin. Medyo, kaso lang, medyo tanghali na kaming dumating dito. Mainit-init na. Ayan, kaya ka-English. Hindi may isang kumpay ngayon ng lan? Murtong mo lang. Yung tinagkapos, di ko ganyan. Hindi. Ka-English yun.
Ayan. Ito lang po yung kinukuha ka English. Yung mga bunga niya. Ayan. Kumbaga malayo yan, kukunin ko yan. Yan. Yung paggamit po ng ano ito sa Tagalog? Magical tools. Oh. Medyo malayo yan ka English, di ba? Ayan. Yan. Ito ka English, lilipat na lang tayo kasi kunti yung kwan doon, maani natin.
Matek ni.
Ayan. Nakargaan tayo dyan, maisan?
Masit lang. Tek gawan din atin. Garatan.
Ito ka English, nagsimula na rin umaani yung expert na kasama namin. Ito siya.
No, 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 no.
Si Kuya.
Wala nang kalo.
Oh. Walang kalo.
Walang jacket.
Walang jacket.
Sanay na siya ka-English.
Oh. Sanay na siya kasi yung balat niya siguro balat ng kalabaw. Oh. Galing. Yan. Kasi kay English okay naman 'yon pag kuwan ka talaga, pag hindi naman gaanong mainit pa. Kahit na wala kang kalo. At least 'di ba ka English makakakuha ka sa sunlight of the sun o vitamin K. Alam nyo ba 'yon? Trivia muna tayo. Yung sunlight of the sun, nakukuha yun sa araw. At yung araw, kumbaga sa sun, nagbibigay yun ng vitamin K. Ayun. Kaya mabuti ka English, subukan nyo ring magpainit, hindi yung palagi na lang kayo sa loob ng bahay. Wala naman, total wala naman kayong ginagawa. Minsan lumabas din kayo at maglakad-lakad sa daanan. Ayun. Para Yung skin ninyo. Kagaya ko ka English, di ba medyo maputi ako noon dati. Kaso ngayon lang, hindi na ngayon. Kasi nga nagpapa kuwan ako sa sunlight of the sun. Kaya ganito. Yan, di ba?
May atin
Kasi kay English noon, yung trabaho ko talaga noon, nung medyo bata-bata pa ako, hindi ko lang matandaan kung anong taon na yon. Nag-aani po kami ng kuwan, ng palay. Kumbaga sa Ilocano, nagagapas kami ng palay. Kahit saan-saan rin kami nakakarating. Kumbaga nagpapakyaw kami ng palay. Tapos yung halimbawa, maka-harvest po kami ng 100 na sako sa isang hektarya. Yung sa amin yun 10%. 10 na kagad sa amin. Ayan, tapos ay hindi pala ka-English. 8%. Ayan. 8 sako. At yun, ibibinta. Tapos halimbawa kung 30 kayong nag-ani, 30 din kayong
Paparte.
magpaparte.
Magbabahagi. Ay, magbabahagi.
Magbahabahagi. Kaso lang ngayon ka English, wala na ring ganitong trabaho kasi wala na, kasi marami ng harvester.
Ito talaga ng Suiza, lala ano.
Malugong na tama, lum. Sakon. Medyo mapurol nga lang yung gamit natin kasi matagal na ding nakatambay.
Ayan.
Ito atin ako jibon. Meron pa sila dumatay Meron
Ha?
Apa unti mga lalat to eh.
Bawal na
Ang dami nung game.
Ne?
bawal na. Bawal at agala ko na nasa hindi siguro mama.
Hindi na masapatan.
Patan.
Bawal agala ka na na? Di ba kini ko ato kini nung aloy?
Jim. Na pahuyo.
Maintain na lang garod ng ni aloy ti mga kanya.
Ito ni, ito rin.
Ta ta ta. Yun.
Kita ba tayo ang gulo mo pinaggapas.
Ay, English oh.
Ini ito pa yung office na. Hindi ko lang siya lang.
Ang dami.
Kita niyo. Ito na. Hindi pa paano ya.
Daw na rin. Ya.
Noon alam sa mati makala ka ti pagilingat di ba?
Tagmano ti kilo tatatiri kan.
Maganda sa mas ay. Overtime man dada taon. Eh. Nagmayat na.
Ka-English, lilipat tayo. Meron na tayo.
Nagato ni, sayang ate ba? Ito yung atong kuha natin ka English. Nakuha natin. Di papakain natin ka English sa mga alaga natin doon sa bahay. Yung ating mga bibi doon, mga pato. Saka yung mga manok din. Medyo malayo ito ka English sa bahay namin.
Kabihasnan.
Kabihasnan. So siguro mga around 3 kilometers itong layo niya. Dun sa
No. No, no, 3 kilometers, you know.
baryo namin ka English. Ha?
No kilometers, you know.
Ano na kilometer?
Oh, no, 3 kilometers.
What do you mean Ka-English.
4 kilometers.
<laughs> Yes. Approximately 4 kilometers ka-English.
Because ka-English,
The distance from our home.
daming pakilo. Daming pakilo, daming paliko-liko.
Daming paliko-liko ka-English.
Kaya, daming paliko-liko. Kaya nagkuhan ka-English. Kaya, nagkaroon ng 4 kilometers. Ayan. Ayan.
No, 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 no.
James Bond. Ay, merienda na tayo, James Bond. Mamaya na yan.
Ka-English, i-picture mo muna ito ka-English yung
Oh, sige, sige. Ayan.
talaga cameraman dali.
Ayan. Ayun ka-English ngayon. Hindi pa kasi kami nag-almusal. Magmimerienda muna tayo. Tinapay lang yung almusal natin.
Saka tubig.
Oo. Tinapay lang yung almusal natin. Saka tubig.
Yung tubig natin dito ka-English, di ba galing sa fresh water?
Oo.
Flowing yun ka-English, yung pinagkukunan namin dito ng tubig namin na maiinom.
Hello. Maganda yun mga ka-English yung pinagkukunan namin dito ng mainom. Kasi natural talaga siya.
Sa atin, mas mainam pa rin yung tubig na galing sa spring.
Kasi mga ka-English, marami ka doon na makukuha na mga minerals. Like, ano gani yung makukuha sa kwan kuya?
May mga minerals, alkaline,
Alkaline, zinc,
zinc,
phosphorus,
No, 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 no.
magnesium, lahat na ka-English.
magnesium, gold, oh, gold, tapos silver, tapos aluminum.
Lahatin mo na lahat.
Dami talaga ka-English makukuha doon.
Isali mo na rin yung diamante ka-English.
Oo. O diamante, tapos diamond.
<laughs> Same lang yun ka-English, ano ka ba?
Ano talaga yung mga minerals. Oo.
Diamante at saka diamond, isa lang yun sila. Ano ba naman ito si ka-English, oh?
Kumbaga, hindi, kuwan ko lang, ini-English ko lang.
Ay, nauna na pala dito si Kuan ka-English, no? Yung kasama natin? Si kuya mo?
Kuya Plong Plong, nauna na siya.
Kuya Plong Plong.
Bart, merinda! Ayan, nauna na si Kabady.
Naswertehan na tayo. Naswertehan natin kay hindi naman pala yung pinagbabawal ng may-ari eh. Pero lagi na ibabawal alam. Ano ibawal? Lupasin na.
Yeah. Ano ito ya? Pagsin natin ah. Makaya
Si Ka-English, mga ka-views. Yung oras na ito, Ka-English. Ayun. Pabayaan natin siya, Ka-English, kung anong diskarte niya dyan. Kasi laking bukid naman siya. Simula pa nung bata pa ito.
Simula pa nung bata pa ito. Simula pa nung bata pa ito. Simula pa nung bata pa ito.
Yun, Ka-English, nagagamit yung pagkakaroon. Ano ba yan, Ka-English? Hindi.
Dito, dito, sa kabila.
Kabila, kabila tayo, Ka-English.
Wala.
Madi, so, tayo, tanan, madi tayo. Ayan, Ka-English, oh. So, sobrang bigat, Ka-English. Hindi na niya na mabuhat.
Ah.
Oh. Yan, tinutulungan siya kay English, tinutulungan siya. Ayun. Tara.
Ayun. Uwi na. Dito na lang tayo sa taas kasi napuno na rin dun sa ibaba. Pinaglagyan ng mga sako. Sabi ko kay kuya na handa lang siya mag-drive.
Matapos din.
Ice water. Pag isa ka na isa ka.
Kayo mga kayo na po yan, napoy.
Kaya matilmatil mo.
Oh, nahuman na gihapon ko ni natin may dire. Ang duha na dito. Dito sila magkaon kay magtan-aw sila TV.
Hindi, nalipit natin na sana.
Lugar mo ata ni kamaji Pablo. Ang English.
Walay pampadula.
Ni Sky nga eh.
Hi. Sky.
Tawag ka o tawag ko.